Ganang-gana daw ay. Sabi, oh pare. Iya. Ay, yung isa ate malikot-likot. Hinihigop po. <laughs> Nakita na ko. <laughs> Oo, kumate.
Lalong kumate.
Yung pala, stock ng postiso eh. Ah, kalawa yan oh. <laughs> Balayan po. Isang pananghalian po uli. Yeah. Magpiprito po tayo ng tuyo, tapos tayo magbubulang lang ng sitaw. Pagka ho tayo nagluto, laging kagahin ang hayop. Oo. Yan, ang bango. Mm. Atin pong binabalik-balik para maganda yung luto.
Yan, ayos na po yung ating tuyo. Hahalbot po naman tayo ng ano, sitaw. Pambulang lang. Nari. Ating lalagyan ng luya. Bulang lang po ang tawag na ano. Pipiliin lang ho natin ay yung maliliit. Oh, at ito'y ah, fresh na fresh. Mm. Bulang lang. Mm. Mm, pa. Ay, ayos na ho, ari. Ari po ay ano, luya lang ang katapat. Luya. Luya, paminta, asin. Ano ho. Tapos ito ay may piniritong tuyo. Yun, tara po. Tayo din na magpapananghalian. Balaan po, makakasama po natin si Utoy. Ano Utoy? Di niya.
Oo.
Nakakaba Utoy ng ganyan?
Oho.
Baka gusto may pork chop.
Ha!
Aba. I-order kita.
Huwag na ho.
Ha?
Huwag na.
Luya. Iwan ko na rin luya, no, Utoy? Hmm. Ay, Utoy, mapupuno na, patay. Ito, Utoy, eh, ano, ano? Nakakatikim ko ba ng ganyan?
Ah?
Bulang lang.
Ngayon?
Oh, hindi bulang lang ang luto nung tawag sa kanya na ano.
Oho.
<laughs> Si Utoy. Dati kayo matututo mag... Marunong ka magluto.
Ah?
Marunong ka magluto.
Hindi.
Gaman. Ay, pag lagi kitang kasama, matututo ka.
Oo.
Ha?
Ano ito laging pang-ulam sa inyo?
Ha?
Ano laging pang-ulamin?
Isda. Sa tuyo din. Sa mga gulay.
Ito. Quality ano.
Uh, masustansya.
<laughs> Yan, yan. Ito yung paglalahok-lahok niya na. Ito ganar lang yan na oh. Hindi ka pa ba ito marunong ng ganar eh.
Ano?
Tuturuan kita. Yung pang mabilisan ba? Ito yun oh. Pinapaganari ako.
Ah, siya nga ano.
<laughs> Alam mo, natutunan ka na.
Kabilis. Meron na, kabilis ay.
Yan oh. Abay. Ang panggitna mo ay habalya din ano.
Oo.
Arpi pinsanin ko, pinsan sa pamangkin. Si Junior Utoy. Araw-araw din nasa trabaho ang papa mo kalase ano.
Oo. Sa gabi namamasada.
Aba, apakasi pag ano Utoy. Para lang kayo makatapos. Alam mo ba yun?
<laughs> Oo.
Ha? <laughs> Ay, sana Utoy. Bale po, nakulo na po. Oh. Lalagyan na po natin ating sitaw. Kulang pa sa sabaw. Luya po, pampalasa oh. Sama-sama na po yan. Luya, bawang. Kulang sa sabaw.
Bali, po ang pangmatigasan. Ano, norbaboy po? Ano ito tinatanong mo?
Kung yun ay Tagalog o Dilahi.
Kung, tinatanong daw po ni Utoy kung Tagalog o Dilahi. Maalin Utoy. <laughs> Ito po ang sahog natin na pampalasa niyan. Oh. Nor. Maliit na baboy. Nakain ka ba nito, Utoy?
Uh-huh.
Hmm. Ah, ay pag uh, ano nun, Utoy ay. Yung ang tawag niya, Utoy, na lutong yan, bulang lang.
Kailangan lang.
Oo. Nanchichicks ka na, di dapat alam mo na. Bulang lang. Hmm. Paminta. Yan lang po ang sahog niyan. Paminta. Asin. Hmm. Grabe ang usok ng ating panggatong, aba. Hintayin lang po natin kumulo. Bali, ito na po yung ating bulang lang. Ano ito tawag mo din eh? Bul bulang lang.
Uh-huh.
Bulislis. <laughs> Yan na po, may gitna kulo na oh. Ready to plate na po yan. Ah, sarap. Yan, kakain po. Yan po, kakain po. Usok eh. Nakakamay ka na ba, Utoy?
Ah, oo.
Tinatanong po ni Utoy kung may lasa daw. Ano Utoy lasa?
Ah, lasang ano ah.
Lasang.
Yung, yung manok ba yan? Yung, yung ayon?
Nor. Ay, ano masasabi mo? Ayos din.
Oo, ah, sarap. Solid.
Yan, dali. Ano, dali. Yan, kakain po. Tayo po ay may ano yan, oh. Tuyo. Oh, Utoy, dakma, dampot. Yun Utoy ah, oh, tsaka ho, ari, oh. Nag-prepare tayo ng sausawan. Kita ga? Hindi kita yan, ah. Na ito, isawsaw mo diyan.
Pag di mo naalala yung chicks mo ay. Ano?
Mm.
<laughs> Ano ito, ayos din.
Oo, sarap.
Maaalala mo ang chicks mo bago ikay kumain ng ganyan. Sinipon ako ah. Hanggang usok ah. Nya, kakain po. Mm. Are po ating pang pananghalian. Ilan ba kayo ito magkakapatid?
Tatlo.
Ilang taon na yung apat na?
Ay, apat ako pala, apat.
Aba, ay talagang. Ilang taon na yung, ikaw bang panganay?
Hindi ho. Babae.
Ilang taon na yun? Ate mo?
disisiete.
Ay, ikaw?
Catorce.
Ay, yung sumunod?
Dose.
Oh. Nai po, tuyo. Ah. Ano yun? Ang tawag dito, ito, bulang lang. Akala mo, ano, bulislis. <laughs> Bulang lang. Malasa din, ano?
Lasang nilaga ah.
Mukha. Matamas-tamas pati. Ano ito, pirutin mo rin sili, oh. Mahil ko sa manghang.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Ayun, kuhanin mo sili, oh. Durugin mo sa iyo, tuyo. Mm. Mm. Tuyo. Ah, dinalingan yung tuyo. Yan po ay apo ni Lolo Poroy. Tiyo. Ano?
Oo.
Tiyo mo ba mahilig sa mahalang?
Ha? Hindi ho.
<laughs> Bakit?
Ayaw nun sa malang.
Ano ito, kanin pa?
Hindi ho. Dami pa.
Palit yun. <laughs> Pwede ka ikwento yun.
Ano ba?
Dati meron dumayo ba, dayo? Sa kung saan lugar. Ngayon, naulam ay tuyo. Ano? <laughs> Ay, nakuha yung ganito. Kinuha. Di ba matatanda naman nung una? Di sausawan ng tuyo, ano?
Oo.
<laughs> Hindi pansin at malalim, medyo <laughs> malabo-labo na. Akala mo kasi sibuyas na nakalagay. <laughs> Nakain na. Palay pustiso, nakabatad. <laughs> Yan, biro yan. Yun po ay totoo nangyari. Gana-gana, sausawan. Ba, nung kumakati na, pustiso pala nakalagay. <laughs> Yan nga, totoo yun tiya. <laughs> Oh, hindi ka masama ganun kwento. Hindi ano, totoo naman na ano. Ay, talaga po birong. Ay, kanya-kanyang duwa ako. <laughs> Namamaysanan ata yun. <laughs> Sabi na parang ang suka, oh. <laughs> Nilabas ko ng sausaw. Yeah. Ay, nakati nakati. Ay, pala pustiso nasa loob. <laughs> Duo ka. Uh. <laughs> Talaga si Utoy, ah. Pwede mangyari na, no? Totoo nga yun. Nakakalaway naman yung kwentong yun, ano. Pero masarap.
Oo, ang sarap.
<laughs> Dali pa Utoy ba? Para ka naman tamlay, ah. Tamlay ka ba? Ha?
Hindi ah. Hindi ah.
Kabaga. Pala nakita postiso daw. Nung nalalim na. Ano sabon? Ganang-gana daw ay. Sabi, oh pare. Iya. Ay, yung isa ate malikot-likot. Hinihigop. <laughs> Nakita na ko. <laughs> Oo, kumate.
Lalong kumate.
Yung pala, staka ng postiso eh. Nakakalaway ano. <laughs> Yan, yan. Meron pa nga iba ay. Medyo madilim na. Nagiinom ng alak. <laughs> May karatig pala yung gas at alak. <laughs> Tagay, ah, dami na magkakainom. Nasa sampu po. Paikot. Ah, oh, nang tumagay ay, ah, hindi umimik. Sabi, yari ka. Aba, yung ikalawang tumagay, hindi rin umimik. Ay, nakaikot na lahat, lahat ay gas. Sabi, ano pare? Nung siya daw ulit tatagay, ay yung kauna uminom. Ano pare, masarap din ang gas. <laughs> Sabi, walang imikan. <laughs> Kung daw masarap din pala ang gas ay. Yung po bang kerosene? Ay siguro magkatabi sa lalagyan. Alak at kerosene. Iya, di kanya-kanyang inom. At di kung yung unang uminom ay nag-react agad, ay di hindi makakainom <laughs> lahat, ano. Sabi, naku pare. <laughs>
Kaya hindi nag-react para lahat kayo nakainom ng gas.
Lasang gas ay. Tapos ito, kaway, hala. Yan, salamat po sa inyong magsama, no. For entertainment only po. Totoong buhay. Real, ano, real life, ano to.
Ah.
Bye.